Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit kami sa Avida Vera Settings, Vermosa, dito sa Dasmariñas, Cavite. So for this video naman po, so ibabike check naman natin. This time road bike naman to. Aero road bike to ni Idol Anton Tigley. So i-check natin ngayon yung kanyang specs ng kanyang aero road bike. Kaya mag-start na tayo. So Idol Anton, no, before tayo mag-start na, tara muna kita, itabi ka una-una mo na aero road bike.
Yes, Kuya Eric, ay Maverick, ano, taon na ako ng road bike ko.
Since kailan no, sir?
Nung ano lang, July 2024.
July. So next question naman Idol, saan mo na regular na ride to, itong aero road bike mo?
Minsan sa ano, sa MOA, tapos Las Piñas, ikot-ikot hanggang Cavite, ganun. Tapos dito sa Vermosa, sa Filinvest, yun.
Ayun, yun nga no, ito nga yun nga no, ito nga yung general background sa kanyang aero road bike.
Manila, right.
So mag-start muna tayo sa kanyang frame set. Ito yung aero road bike na frame set na Merida Reacto 300. Ayan. Syempre ano, 700C. Pero ito aluminum no.
Aluminum.
Unang tingin ko carbon eh, pero nung nakita ko yung parang welding yan dito. Yan, aluminum to. Aluminum na meron ba nakalagay ko nung klaseng aluminum to? Ayun, ang material aluminum AL 6066. Ayan. Yan nga pag 700C. Then yung size nito, yung seat tube ay size 50. Itong top tube ay size 53. Then yung ano to, tapered o straight? Non-tapered o tapered?
Tapered.
Tapered yung head tube.
Tapered.
Tapos, syempre for internal cable routing, pang BSA threaded na bottom bracket shell. Naka-integrated na yung seat tube nito para sa aero seat post. Quick release yung dropout. Then ito, rim brake, no? Pero nasa ilalim. Parang katulad dun sa Cube Aerium ko na time trial bike, parehas dito, no?
Direct mount yung ano.
Ay, direct mount naman to.
Oh, direct mount.
Yun. Next, yung ano pala, yung fork. Yung fork pala, carbon na to o yung aluminum din?
Carbon fork siya.
Okay. Yung fork naman ay carbon fiber na Merida Reacto, no? Next naman sa kanyang integrated handlebar na integrated drop bar pala. Anong brand pala nito? Ano?
Coseblo.
Coceblo na carbon fiber.
Coseblo. Carbon fiber.
Yung lapad nito, natandaan mo ba?
40. 40 yung OCM.
CM.
Tapos yung stem, ano, 90 mm.
Yun, 90. 40 by 400. Yan, tama ba? <laughs> Yan, 90 mm tapos 400 mm. Then, tingnan natin kung May flare, naka-flared ba to? Ah, hindi pala flared. Hindi pala flared, no? Yung drop bar. Then yung bar tape mo, idol, anong brand ito?
Ano yan? Rock Bros.
Rock Bros na bar tape, no?
Bartik. Color white.
Then yung headset, stock na Merida.
Ah, stock naman FSA.
Ah, FSA na.
FSA headset.
Ayun, FSA na seal bearings, no?
Seal bearings.
Yun, so tingnan natin yung pagkasi ano, yung seat clamp nito, no? Pagka alam ko wedge type to, yung parang iniipit dito. Yan, may maximum torque na 8 mm dito para dito sa aero seat post. Yung seat post ito carbon.
Carbon.
Okay. Yan, aero seat post ng ano, tingnan natin, no. Yan, may setback pala to, no. Ano to, adjustable?
Ito, adjustable siya.
Ah, adjustable. Pwede maging zero setback to?
Pwede.
Ah, pwede, no. Pwede pala. Multipurpose pala to. Ngayon lang ako nakita ng seat post na pwede mong <laughs> i-zero setback tsaka i-setback, no. Ayun, so next naman sa kanyang saddle. Ganda ng saddle mo.
Giant. Hindi ko alam ano. Ito.
Giant particle flow.
Particle flow.
Yun, may parang power saddle na rin eh, no? Pero mas maganda, parang mas nagaganda ako dito kasi ibang power saddle. Matambok dito eh. Ito hindi, oh. Eh, aero yung dating eh, no?
Parang aero yung dating. <laughs>
Yun nga, may butas sa gitna. Malambot pero hindi na halos hindi masyado nagpe-flex, no? Tapos ano to, steel railings o magnesium?
Ay, hindi ko sigurado. Baka aluminum.
Baka alloy, no? Yun, lagay ko na rin sa screen ko, no, yung type of railings nito, no? Eh, sa idol, ano yung feedback ko dito sa saddle mo? Comfort wise.
Sa ano, pagka unang ride ko, medyo masakit siya pero katagalan, masasanay ka rin eh. Tapos, oh, nahuhulma.
Nahuhulma.
Ayun.
Sumusunod na to sa hulma ng singit mo, no?
Oh, sumusunod na. Kaya ngayon, nung kabang katagalan, siguro mga 2 weeks, di mo na ramdam yung sakit, okay na. Oh, nasanay na.
Nasanay na, no? Yun nga, ito nga yung feedback niya dito, no? So proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Siyempre, pag road bike, 2x, naka 2x to. So may makita kayo na, yun, <laughs> front shifter, tsaka front derailleur, tsaka extra chain ring. Ito nga, siyempre pag road bike to, naka ano to, no? Shimano, yan, STI, no? Shimano Tiagra R4700 na 2x10 speed.
Chagra. Oo.
Yan, next naman yung front derailleur. Yan, Tiagra din. Lahat ba to Tiagra?
Oh, Chagra.
Yan, no, Tiagra na FD, no? Naka-brace on na 2x. Yan, bottom pull or bottom swing. Tapos yung kanyang crankset na Tiagra, 5236 na mid-compact to eh. Kasi yung standard 53 eh. 5338 yata pagkatanda ko. Tapos yung compact, eh ano, 5034. Ito mid-compact nasa gitna to eh. Yung crank arm nito, ano ba nakalagay dito? Ano to? 160, 165. Uy, ano malapugat yan, no? 165 mm ang crank arm. Then, ito kanyang flat pedals. Anong brand nito, idol?
Mountain Peak ata to eh.
Yan, Mountain Peak, no?
Oo.
Mountain Peak to na flat pedals. Then, next naman sa chain niya, no?
KMC Gold Ring, kaso madumi na.
Ano yun?
KMC X10 na SL. Pag sinabing SL, super light dahil na naka ano to, hollow plate tsaka hollow pin na 10 speed. Tapos ito Shimano Tiagra to, di ba?
O Shimano Tiagra, yung ano, hubs.
Yan, na 1132 na pang road bike cassette sprocket. Yan yung RD niya, Shimano Tiagra na R4700, 10 speed. So ito nga yung kanyang drivetrain setup na kanyang Aero road bike. So next naman sa kanyang wheelset, ito yung kanyang gulong, no? Ano to, Jetfly?
Jetfly, Novatec.
Novatec. Yan, Novatec Jetfly. Aluminum double wall, ilan ng smoke, ano, yung holes nito? Parang 28 eh.
20 sa ano, sa 28, 24.
Bali, 24 dito sa harap, tapos 28 dito, no?
Dito 28 sa likod.
Sa rims, no? Lahat ba to Jetfly?
Oh, Jetfly. Pati yung hub Jetfly.
Jetfly din. Tapos yung gulong mo, Continental ano to, idol?
Novatec.
Galing mo ah!
<laughs> Kabisado.
<laughs> Ano nga ulit to? Anong Continental to? Ha? GP 5000. Yun, 700 ba yun to, pare?
5, 25.
Yun.
725.
Tapos ito, Novatec naman to, no? May idea ba ka ba kung ilang poles to?
Novatec. Poles ba yan? 6 poles yan.
Ah, 6 poles ba to?
Tapos 3 teeth, di ba? 6 poles, 3 teeth.
Ah, high engagement ah. So check natin yung tunog nito, idol, pag naka free wheel. Patining. Yan, yun yung tunog na kanyang ano, Novatec Jetfly hubs, RB hubs kapag naka free wheel. Okay na. Then lasa lang sa kanyang brake set. Yan nga, no. Shimano Tiagra R4700 na mechanical. Then yung sa calipers niya, Merida Comp, stock na Merida, no. Yung ba sa ano, sa likuran, stock din na Merida?
May stock din na Merida.
Ito, ano, tawag dito, ito direct mount di pa.
Hindi pa. Ito yung direct mount sa likod lang.
Sa ilalim. Parang ano, parang katulad dun sa ano ko. Di ba kinakalawang yung ilalim yan? Ganun nangyari sa time trial bike ko eh.
Di naman kasi oo.
Hindi naman. Kasi dun sa time trial bike ko dati, Shimano 105 yun eh.
Oh, ilang beses na.
Pero yung kinalawang eh.
Ilang beses na basa, di kinalawang.
Sa'yo hindi, no?
Oh, hindi.
Yan. Merida Comp yung brake calipers. So idol, magkano yung total estimated cost nito ngayon? No, ditong Merida ano mo, Reacto.
Mga nasa ano na to. Siguro gastos ko mga nasa 37 na.
37,000?
Oo.
Magkano yung ano to? Brand new mo to binili o second hand?
Second hand.
Ah, second hand.
Pero na-upgrade ko na rin eh. Kaya siguro 37 na rin gastos ko.
Okay. O yun guys, ito nga yung Merida Reacto 300 Aero Road Bike ni Idol Anton Tigley. Yan guys, no, naibudget na natin itong Merida Reacto 300 Aero Road Bike ni Idol Anton Tigley. So kung meron kayo tanong regarding dito sa kanyang Aero Road Bike, comment na lang ninyo sa comment section down below. So mga idol, mag-shoutout na kayo.
Ay, shoutout pala kay ano, Carlos Guevara. Congrats ulit sa kasal mo. Thank you sa pag-invite.
Shoutout kay Carlos.
Ano yun?
Shoutout kay Carlos, mabuhay yung bagong kasal.
Teka, naku-curious lang ako. Ano ba ibig sabihin ng ganun?
Ginaya lang ito.
Secret namin eh.
Ano yan? Parang ano? Code?
Oo, may code.
Bro code? <laughs> Yes, salamat sa pag-bike check ng road bike mo, no?
Thank you ulit.
Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo panonood. And don't forget to subscribe to our YouTube channel. Click na lang yung notification button para ma-totally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and rise po sa inyo.